Ay! Ako na ning, day, nindota, ani lo, nindota, ani, uy, ka. Palit niya ako ni Day, ba ako na nakutangon na kanay siya ay, kaning tanuman, nindota, ani, oy.
Suroy lang diha, day.
Suruya ko sa mga garden.
Pili lang diha, day, kay tagaan tagaan ta kag diskwento, day.
Kato lang ako isang green, day. Ay, may noon, day, ay, kanindot naman yung garden, day. Masayahin ang puso ko, day.
Masayahin ang puso mo.
Masayahin, sobrang masayahin.
Natural kasi may ano dito.
Kahit mainit na day lugar dito, day, masayahin pa rin ang puso ko, day.
Yes.
Ano kaya ang limonsito mo, day? Di, may plano ako dito sa limni, ng kalamansi mo, day.
Hingi ka, day. Bigay, bigay ko sa'yo yan.
Bigyan mo ako ng kalamansi, day. Dami-dami ng bunga ang kalamansi mo, day.
Mm.
Harvestin ko na ito, day. Kasi sobra-sobra na yung bunga dito sa kalamansi mo. Ito na, sarap. Sarap ito sa may kinilaw na isda.
Oh, may ano pa, may sili pa dyan.
May sili, kumpletong kumpleto. May kamalunggay, may papaya doon. Napakasarap naman dito sa bahay mo, day.
Ayan.
Hindi tayo magugutom dito, day.
Oo nga.
Kahit mainit, maulan. Pagkaganda dito sa lugar mo, day. Mahilig ka magtanim-tanim. May makakain sa araw-araw. Ito na ang lugar ko pinaka, pinapangarap, day. It, ano pa, may suhan. Suha pa, day, suha.
Oo, suha yan. Ano?
Suha, wow.
Parang orange yan ba?
Oh?
Oo.
Ah, may kinilaw. Oh. Hmm. Ang sarap-sarap ng buhay dito sa Lucilin. Mahangin, maraming gulay, hindi tayo magugutom.
Presko.
Fresh na fresh ang hangin.
Presko dito.
Hindi tayo magugutuman, malamig. May payong pa akong dala.
Maraming tanim. Oh, ganyan yung mga Miss Universe.
Oh, ano? Ya, mm, mm.
Mm, ganyan yan.
Ilan na, ilan?
Wala pa, uy.
Malayo pa.
Mm.
Ilan? Ilan ang kulang?
Dito ka muna.
Saya, saya.
Tingnan mo muna yung mga tanim ko. Baka magka,
Wow, day. Ang laan, day, makain ito, day, ah.
baka magkagusto ka.
Oo, makain ito, day, ah. Yan ang kinakain namin ni eh, Sis Ima na ito.
Oo.
Hindi no, ito din, mami.
Yung isa, yung doon, hindi.
Eh, hindi ito makain, day.
Doon.
Ayun.
Yung sa kabila. Doon sa likod, oh.
Ah, ay, ito pa nga.
Oh.
Kain. Wala pang bunga, day. Sarap naman.
Wala pa.
Sarap naman dito ng buhay mo, day.
Noon marami.
Malamig, day. Ang daming mga pagkain, madaming gulay. Gulay yan.
Mm.
Kung gusto tayong kumain, mag, magkalamansi, magkilaw, mga doon.
May ano pa dito, kumpleto ako dito noon.
Oo, kumpleto. May mga sili pa. Ang ganda ng buhay dito, day, no?
Noon nga, eh, yung hindi pa ano, mm.
Hindi tayo magugutuman talaga, day. Sarap, sarap ng buhay, day, no?
Oh, may bulaklak pa dito, oh.
Wow!
Tingnan mo.
Oo nga, day. Yan, day. Ito ang, ito ang hinihingi ko sa iyo, day, noon, day. Ito, day. Ang gusto ko, day. Ito lang, day. Hmm? Ang bango-bango kaya, day, no?
Mm.
Sarap. Ilan na kaya yung ilan?
Three. Na tingnan mo yung iba yung ano, dalawa, single.
Oo, no. Iba nga.
Tapos yung yung iba, double.
Iyan nga, ah. Yung iba, day, na ganda naman ito, day. Day, oh.
Mm.
Parang nandyan sa Facebook ko, day. Ito nakita ko, day, oh. Ibigay natin mag ang ganda.
Oo. Mm.
Parang totoo yan. Parang totoo yan, day.
Oh, tingnan mo yung pula. Double yan.
Oo nga, yun ang paborito ko, day.
Hmm, double.
Ang bango-bango kaya sa mga flower pag bagong nang namukad ka din, no?
Oo.
Sarap ng buhay pag may ganito tayo palagi, no?
Hmm. Parang na, nasa ano tayo, sa probinsya.
Oo, ganun talaga ang buhay.
Mm.
Napakasaya pag may bulaklak ng sa bahay natin.
Oo.
Lalo na may mga uh, gulay. Hindi tayo magugutom. Ay, ito yung iba. Sige, napakaganda ito doon, oh. Ayan, day, oh, yan.
Oo nga eh.
Parang gusto ko ko ito, day. Parang buhok ng, parang kagaya sa buhok ko, day.
Hmm.
No?
Oo.
Day, ano, day, may meron pa dito, day. Ay, ano yung mga tinanim mo dito, day? Mga gabi-gabi na gini, day.
Mga, oo, mga aloe vera, tapos mga ano yan?
Binili mo yan, day?
Antor, o, oo.
Ang dami mo naman dito. Ay, naubos naman tani ko ka.
Oh, doon sa ano ka.
Day, day, gamot ito, day, ah.
Oo.
Sa ano, sa mukha daw at saka sa ulo, sa, sa buhok.
Mm. Pampakapal ng buhok.
Kani, ito?
Mm.
Ako na, upo na kaya ako, day. Mabuti pa, day, meron kang ganun, ah.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng aloe vera.
Yan ang hinahanap ko nga, eh. Mga halaman.